Picture tayo kay Madam.
Boss Eugene ha, oh, Chef, abangan niyo yung chef mamaya, maraming papamigay ha.
Damihan na natin. So ayan mga katunay, damihan na natin yung picture dahil ito na yung chance dahil aalis tayo June 15 papunta ng Norte, Batanes at syempre kita po sa mga susunod na Ayan,
Video yan. Pasok mo na Princess, dumaan na.
iPad na binigay.
Rosmar! Rosmar! Idol ka ng mama ko!
Ba't mama mo lang, ikaw?
Kagaya ko to.
Hindi mo ba siya idol?
Ito na yung
Uy, si Rendon Labador! Idol!
Ah, tara, tara, tara. Pasok muna tayo doon. Mamimigay muna tayo. Mamimigay muna.
uh, Rendon Labador.
Rendon, ang laki mo! Ang laki mo!
Tulad natin ng camera at syempre nandito po yung CEO ng chef. Abangan niyo po mamimigay ang uh, chef ng vape mamaya, no? Abangan niyo po yan mga katunay.
Idol, ang pogi mo talaga, idol!
Ito po yung iPad na binigay sa atin ni Madam Rosmar.
Ang sarap doon!
Gamit-gamit natin ngayon sa ating pagla-live. So shout out po sa lahat ng mga nakasubaybay dyan. Pakishare po ng live at sa mga gusto pang hahabol dito sa Quezon City, punta na po kayo at uh, piliin po natin yung safety at secure yung ating mga gamit.
Idol, ang pogi mo!
Ay, oo, yun. Nagbigay sa atin ng iPad Air 2 si Rendon, si Ma'am Rosmar, at si Sir Mark Tana.
Ang laki mo!
Ayan, dalawa. So papasok na tayo. Ayan. Ang dami ng tao mga katunay. Grabe. Binaha ang Quezon City dahil sa pagdating nila ni Madam Rosmar.
We would like also to acknowledge the arrival
Maraming salamat po, Sir Mr. Olalia. Salamat salamat.
online personality, and the sponsor also of today's event, Rosmar.
Rosmar Rendon at saka si Mikey, maraming salamat. Nandito sila ngayon. Please welcome. Bigyan na lang natin ng upuan.
Ayan.
Oo. Dito na lang siguro.
We will promote po.
Pa- Pamove na lang muna dito, guys. Oo. Dito na lang, sis.
Please move.
Dito pa. Sige. Sunduin mo nga sila, ano. Joel, Joel, pasunduin mo sila doon. Dito na lang.
Ayan.
Alam niyo, pasalamatan lang natin ulit si Vice Mayor Gian Sotto at saka si Miss Ara Mina. Alam mo ba, si Miss Ara Mina, nung isang gabi lang kami nagkita, hindi siya mahirap kausap. Nagkita kami sa isang award, tapos in-invite ko siya na pumunta dito. So nandito siya ngayon. Maraming salamat po sa suporta. At syempre kay Sir Vice Mayor Gian Sotto, thank you so much.
And thank you so much.
Vice ko
Ayan. Ayan, sana nandito na sila.